The Savior told his disciples about a son who left his wealthy father,
Sinabi ng tagapagligtas sa kanyang mga disipulo ang tungkol sa anak na iniwan ng mayamang ama at nagpunta sa malayong bayan at winadas ng kanyang mana.
to a far country, his inheritance. When famine arose,
Nang dumating ang tagutom, nagtrabaho siya bilang hamak na tagapagpakain ng mga baboy.
the lowly he was so hungry, he eat the husk
Dahil sa sobrang gutom, gusto niyang kainin ang mga ipa na pagkain ng mga baboy.
away from home, far from the place he wanted to be,
Malayo sa kanyang tahanan, sa lugar na gusto niyang kalagyan, at sa kanyang abang kalagayan, may nangyaring makabuluhan sa magiging buhay ng binatang ito sa kawalang hanggan.
and in his destitute condition, something of eternal significance happened in the life of this young man. In the Savior's words,
Sa mga salita ng tagapagligtas, siya ay nakapag-isip.
to himself. He remembered who he was,
Naalala niya kung sino siya.
realized that he had been missing, and began to desire the blessing only available in his Father's house.
Natanto niya kung ano ang nawala sa kanya. At ninais sa mga biyayang nasa bahay ng kanyang ama.
Throughout our lives, whether in times of darkness,
Sa buhay natin, sa panahon man ng kadiliman, pagsubok, dusa o kasalanan, maaring madama natin ang pagpapaalala ng Espiritu Santo na tayo ay tunay na mga anak ng mapangalagang Ama sa Langit na nagmamahal sa atin at pakananaisin natin ang mga sagradong pagpapalang siya lang ang makapagbibigay.
sorrow, or sin, we may feel the Holy Ghost reminding us that we are true sons and daughters of a caring Heavenly Father who loves us and hunger, as we may, for the sacred blessing that only He can provide. At these times, we should strive to come to ourselves and come back to the light of our Savior.
Sa mga pagkakataong ito, dapat tayo magsikap na, na makapag-isip at bumalik sa liwanag ng pagmamahal ng ating tagapagligtas.
These blessings rightfully belong to all of Heavenly Father's.
May karapatan ng lahat ng anak ng Ama sa Langit sa mga pagpapalang ito.
Desiring these blessings, including a life of joy,
Ang naisin ng mga pagpapalang ito, kabilang na ang masaya at maligayang buhay, ay mahalaga, mahalagang bahagi ng plano ng Ama sa Langit sa bawat isa sa atin.
is an essential part of Father. For each one of us, the prophet Alma taught, even if you no more than desire to believe, let that desire work in you.
Itinuro ni Propetang Alma, kahit na wala kayong higit na nais, kundi ang maniwala, hayaan na ang pagnanais na ito ay umiral sa inyo.
As our spiritual desires increase, we become spiritually aware.
Habang nadaragdagan ang, mga, ang ating mga espiritual na naisin, lalo tayo nakakaasa sa sariling espiritualidad.
How then do we help others, ourselves and our families, increase our desires to follow the Savior and live His gospel?
Kung gayon, paano natin matutulungan ang ating sarili at pamilya na paigtingin pa ang pagnanais na sundin ang tagapagligtas at ipamuhay ang kanyang ebanghelyo?
How do we strengthen our desires to become worthy and endure to the end?
Paano natin mapapalakas ang mga pagnanais na magsisi, maging karapat-dapat ang magtiis hanggang wakas?
How do we help our youth and young adults let these desires work in them until they are converted and become true saints through the atonement of Christ?
Paano natin matutulungan ang mga kabataan at young adult na pairalin ang mga pagnanais na ito hanggang sila ay magbalik, mapabalik loob at maging tunay na mga banal sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Kristo?
We become converted and spiritually self-reliant as we prayerfully live our commandments through worthily partaking of the sacrament, being worthy of the temple recommend, and sacrificing to serve others.
Tayo ay napababalik loob at nakakaasa sa sariling espiritualidad kapag mapanalangin nating pinamumuhay ang mga tipan sa pamamagitan ng karapat-dapat na pakikibahagi ng sakramento, pagkakaroon ng temple recommend, at pagsasakripisyong mapaglingkuran ng iba.
To worthily Take of the sacrament, we remember that we are renewing the covenant we made at baptism.
Upang maging karapat-dapat sa sakramento, inaalala natin na tayo ay, ay nagpapanibago ng tipang ginawa natin sa binyag.
The sacrament to be spiritually cleansing.
Upang maranasan nating espiritual tayong nalilinis sa sakramento bawat linggo,
Experience each week, we need to prepare ourselves to come to the sacrament.
kailangan nating ihanda ang ating sarili bago magpunta sa pulong ng sacrament.
We do this by deliberately leaving behind our daily work and recreation, letting go of worldly thoughts.
Ginagawa natin ito sa sadyang pag-iwan ng mga pang-araw-araw nating ginagawa at paglilibang at hindi pag-iisip ng mga alalahaning dulot ng mundo.
As we do, we make room in our minds and hearts for the Holy Ghost.
Sa paggawa nito, binibigyan natin ng puwang sa ating puso at isipan ng Espiritu Santo.
Then we are prepared to ponder on the atonement.
At kasunod nito, handa na tayong pagnilayan ang pagbabayad sala.
More than just thinking about the past, the Savior's suffering.
Maliban sa pag-iisip ng mga tunay na naganap sa pagdurusa at kamatayan ng tagapagligtas, nakakatutulong din ang pagnilay na mabatid natin na dahil sa sakripisyo ng tagapagligtas, nagkaroon tayo ng pag-asa, oportunidad at lakas na baguhin ng, ng totoo at taos sa puso ang ating buhay.
Our pondering helps us to recognize that through the Savior's sacrifice, we have the hope, opportunity, and strength to real heartfelt change in our lives. As we sing the sacrament, participate in the sacrament prayer, and behold the emblems of his flesh and blood, we prayerfully seek forgiveness for our sins and shortcomings.
Habang nakikibahagi tayo sa pag-awit ng himno ng sakramento, sa mga panalangin ng sakramento, at sa mga simbolo ng kanyang laman at dugo, mapanalangin tayong humihingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at pagkakamali.
We think about the promises we made and kept previous week, and make specific personal commitments to follow the Savior during the coming week.
Iniisip natin ang mga pangakong ginawa at sinunod natin noong nakaraang linggo, at gumagawa ng mga partikular na pangakong sundin ang tagapagligtas sa susunod na linggo.
Parents and leaders,
Mga magulang at leader,
you can help youth experience the blessing of the sacrament by providing special opportunities for them to study, discuss, and discover the relevance of the atonement in their lives.
matutulungan ninyo ang mga kabataan na maranasan ang walang kapantay na mga pagpapala ng sakramento sa pagbibigay sa kanila ng mga natatanging pagkakataong matutuhan, talakayin, at tuklasin ang kahalagahan ng pagbabayad sala sa buhay natin.
Let them search the scriptures for themselves and teach one another from their own
Hayaang saliksikin nila mismo ang mga banal na kasulatan at turuan ang isa't isa mula sa sariling karanasan.
fathers, holders, quorum presidencies have a special responsibility to help Aaronic priesthood holders earnestly prepared to perform the sacred sacrament duties.
Ang mga ama, leader ng priesthood, at panguluhan ng quorum ay may natatanging responsibilidad na, na tulungan ng mga may hawak ng Aaronic priesthood na seryoso paghandaan ang pagsasagawa ng kanilang mga sagradong tungkulin sa sakramento.
This preparation is made throughout the week by living the gospel standards.
Ginagawa ang paghahandang ito sa buong linggong pamumuhay ng mga pamantayan ng Ebanghelyo.
When young men prepare, bless, and pass the sacrament in worthiness and reverence, they literally follow the example of the Savior of the Last Supper and become like him.
Kapag ang mga kabataang lalaki ay naghahanda, nagbabasbas at nagpapasa ng sakramento ng karapat-dapat at mapitagan, literal nilang sinusundan ang halimbawa ng tagapagligtas sa huling hapunan at nagiging tulad niya.
I testify the sacrament gives us an opportunity to come to ourselves and experience a mighty change of heart, to remember who we are and what we most desire as we renew the covenant, to keep the commandments, the attainment of the companionship of the Holy Ghost to lead us back into our heavenly
Pinatotohanan ko na binibigyan tayo ng sakramento ng pagkakataon makapag-isip at makaranas ng malaking pagbabago ng puso. Naalalahanin kung sino tayo at ano ang pinaka-ninanais natin. Sa pagpapanibago natin ng tipang sundin ng mga kautusan, napasa sa atin ang Espiritu Santo at ibinabalik tayo sa presensya ng ating Ama sa Langit.
No wonder We are commanded to meet together
Hindi nakapagtatakang inuutos sa ating madalas magtipon-tipong magkakasama upang makibahagi sa tinapay at tubig at pakainin ng sakramento ang ating mga kaluluwa.
to partake of bread and water, the sacrament to our In addition to the sacrament, to return to our Heavenly Father increases when we become worthy.
Bukod sa sakramento, ang ating pagnanais na bumalik sa Ama sa Langit ay nadaragdagan kapag nagiging karapat-dapat tayong magkaroon ng temple recommend.
We become worthy by steadily and steadfastly obeying the commandments.
Nagiging karapat-dapat tayo sa patuloy na, na pagsunod sa mga kautosan.
This obedience begins in childhood and intensifies through experiences in the and young women during the years of preparation.
Nagsisimula ang pagsunod na ito sa pagkabata at pinatitindi ng mga karanasan sa Aaronic Priesthood at Young Women. At nawa, ang mga, ang mga priest
Then hopefully, priests and laurels set goals and specifically prepare themselves
at laurel ay magtatakda ng mga mithiin at talagang ihanda ang kanilang sarili na maindaw at mabuklod sa templo.
sealed in the temple. What are the standards for recommending?
Ano ang pamantayan para magkaroon ng recommend?
The psalmist reminds us, who shall ascend into the hill of the Lord?
Ipinaaalala sa atin ng mga aawit. Sinong aahon sa bundok ng Panginoon?
Or who will stand in his holy place?
At sinong tatayo sa kanyang dakong banal?
He that hath clean hands and a pure heart.
Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso.
Worthiness to hold a temple recommend gives us the strength to keep our temple covenant.
Ang pagiging karapat-dapat ng temple recommend ay nagbibigay sa atin ng lakas na tuparin ang ating mga tipan sa templo.
How do we personally gain that strength?
Paano natin personal na, na natatamo ang lakas na iyon?
We strive to obtain testimony of Heavenly Father, Jesus Christ, and the Holy Ghost,
Nagsisikap tayo magtamo ng patotoo sa Ama sa Langit, kay Hesu Kristo, sa Espiritu Santo,
the reality of the atonement, and the truthfulness of the prophet Joseph Smith and the Restoration.
sa katunayan ng pagbabayad sala, at sa katotohanan ni Propeta Joseph Smith at ng panunumbalik.
We sustain our leaders, treat our families with kindness, stand as a witness of the Lord's true church, attend our church meetings, honor our covenants,
Sinasang-ayunan natin ng mga leader. Mabait na tinatrato ang, mga, ang ating pamilya, tumatayong saksi ng totoong simbahan ng Panginoon. Dumadalo sa ating mga meeting sa simbahan. Iginagalang ang ating mga tipan,
parental obligations, and live a virtuous life.
ginagampanan ang tungkulin bilang mga magulang, at namumuhay ng matuwid.
You may say, that sounds like just being a faithful Latter-day Saint.
Maaaring sabihin ninyo na parang simpleng pagiging matapat ng banal na mga huling araw lang yan. Tama kayo.
The standard for temple recommend is not too high for us to achieve.
Ang pamantayan para sa mga may temple recommend ay hindi mahirap gawin.
It is simply to faithfully live the gospel and follow the prophet.
Ito ay mamuhay lamang ng tapat sa Ebanghelyo at sumunod sa mga propeta.
Then, as endowed temple recommend, we establish patterns of Christ-like.
Pagkatapos, bilang mga na-endow na temple recommend holder, namumuhay tayo ng tulad ng pamumuhay ni Kristo.
These include obedience and making sacrifice to keep the commandments, loving one another, chaste of thought and action, giving of ourselves to build the kingdom of God.
Kabilang dito ang pagsunod, pagsasakripisyo sa pagsunod sa mga kautusan, pagmamahal sa isa't isa, pagiging malinis sa isip at kilos, at paglalaan ng sarili para maitayo ang kaharian ng Diyos.
Through the Savior's atonement and by following these basic patterns of the
Sa pamamagitan ng pagbabayad sala ng tagapagligtas at sa pagsunod ng mga, sa mga pangunahing huwarang ito ng katapatan, nakatatanggap tayo ng kapangyarihan mula sa itaas na maharap ang mga hamon ng buhay.
we receive power from on high. To face the challenges of life. We need this divine power today more than ever.
Kailangan natin ngayon ng kapangyarihang ito ng higit kailanman.
Power is received only through temple ordinances.
Ito ang kapangyarihan na tatanggap lang natin sa pamamagitan ng mga ordinansa sa templo.
I testify that the sacrifice we make to receive temple ordinances are worth every effort we can make, and our desires to learn
Nagpapatotoo ako na ang sakripisyong ginagawa natin para makatanggap ng mga ordinansa sa, sa templo ay karapat-dapat sa lahat ng ating pagsisikap.
Habang nadaragdagan ang mga pagnanais nating matutuhan at ipamuhay ang Ebanghelyo, nagiging likas sa ating paglingkuran ang isa't isa.
And the gospel education, we naturally seek to serve one another. The Savior,
Sinabi ng tagapagligtas kay Pedro,
when thou art converted, strengthen thy brethren.
"Kung makapagbalikan ng muli, ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid."
I am that today's youth have deep desires to serve and bless others, make a difference in the world.
Natutuwa ako na ang mga kabataan ngayon ay may matinding pagnanais sa paglingkuran at tulungan ng iba, na gumawa ng kaibahan sa mundong ito.
They also crave the joy that their service brings.
Minipinhi din nila ang, ang, ang galak na dulot ng kanilang paglilingkod.
However, it is difficult for youth to understand how present actions prepare them or disqualify them future service opportunities.
Gayunpaman, mahirap para sa mga kabataan na maunawaan na ang ginagawa nila ngayon ay maghahanda sa kanila o kaya naman ay mag-aalis sa kanila na mga pagkakataong maglingkod sa hinaharap.
All of us have an imperative duty to assist our youth in preparing for lifelong service by helping them become self-reliant.
Lahat tayo ay may mahalagang tungkulin na ihanda ang ating mga kabataan na habang buhay na makapaglingkod sa pagtulong sa kanila na umasa sa sariling, sa sariling kakayahan.
In addition to the spiritual self-reliance we have been discussing, there is a temporal self-reliance, which includes getting a post-secondary education or vocational training, learning to work, and living within our means.
Maliban sa pag-asa sa sariling espiritualidad na tinatalakay natin, kailangan may sariling kakayahan din sa temporal at kasama rito ang pagtamo na post-secondary education o vocational training, pagkatutong magtrabaho, at paggasta ng hindi lampas sa ating kita.
By avoiding debt and saving money now, we are prepared for service in years to come.
Sa pag-iwas ng uh, sa utang at pag-iipon ng pera ngayon pa lang, handa tayong maglingkod ng full-time sa mga darating na panahon.
The purpose of both temporal and spiritual self-reliance is to get ourselves on higher ground that we can lift others in need, whether they are young and old.
Layunin ng sariling kakayahan sa temporal at spiritual na mailagay ang ating sarili sa mas mataas na lugar nang sa gayon ay maiangat natin ang ibang nangangailangan. Bata man o matanda, ang ginagawa natin ngayon ay makapagsasabi ng paglilingkod na maibibigay at matatamasa natin sa hinaharap.
Today determines the service we'll be able to render and enjoy tomorrow. As the poet reminds us, all, all sad words of
Gaya na paalala sa atin ng Makata. Sa lahat ng malungkot na katagang sinambit o isinulat, ito ang pinakamalungkot.
the saddest of these, it
Ito sana ang nangyari.
Let us not live our lives in regret what we did or did not do.
Huwag nating hayaang mamuhay tayo ng may panghihinayang sa ginawa natin o hindi ginawa.
Beloved brothers and sisters, the young man spoken about by the Savior, the one we refer to as the prodigal son, did come home.
Mga minamahal kong kapatid, ang, ang binatang sinabi ng tagapagligtas, ang tinukoy natin na alibughang anak ay talagang umuwi.
His father had not forgotten him.
Hindi siya nilimot ng kanyang ama.
His father was waiting, and when the son was yet a great way off, the father saw him and had compassion, and ran and kissed him.
Hinihintay siya ng kanyang ama. At samantala nasa malayo pa ang anak, ay natanawan siya ng kanyang ama at nagdalang habag at tumakbo at siya hinagkan.
In honor of his son's return, he called for bulls lame and a sacrificial fatted.
Bilang parangal sa pagbabalik ng kanyang anak, nagpakuha siya ng balabal, singsing at nagpapatay na pinatabang guya para pagsaluhan.
Reminders that no blessings will be
Nagpapaalala na walang biyayang ipagkakait kung tapat tayong magtitiis sa pagtahak sa landas sa pabalik sa ating Ama sa Langit.
if we faithfully endure in walking the path back to our Heavenly Father. With His love, and the love of his Son.
Taglay ang pagmamahal ng Ama at pagmamahal ng Anak sa aking puso.
I challenge each of us
Hinahamon ko kayong lahat na sundin ang ating mga espiritual na hangarin at, at magsipag-isip.
to ourselves. Let's have a talk with ourselves
Humarap kayo sa salamin at itanong sa sarili.
and ask, where do I stand?
At tanungin, gaano ko pinamumuhay ang aking mga tipan?
We are on the right path when we can I'm worthy to partake of a sacrament each week.
Nasa tamang landas tayo kapag masasabi nating, karapat dapat ako makibahagi ng sakramento bawat linggo.
I am worthy to hold
Karapat dapat ako magkaroon ng temple recommend.
and go to the temple.
At nagsasakripisyo akong paglingkuran ang tulungan ang iba.
And I sacrifice to serve and bless others. I share my special witness that God so loved
Ibinabahagi ko aking natatanging saksi na mahal tayo ng Diyos,
that he gave his only begotten to atone for our sins.
na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang magbayad para sa ating mga kasalanan. Kilala niya tayo at hinihintay, kahit napakalayo na natin.
Even when we are a great way off, we are
Kapag pinaiiral natin ang ating mga pagnanais at nakapag-iisip, tayo ay mayayakap magpakailanman ng mga bisig ng kanyang pagmamahal at malugod tatanggapin.
back on our desires and to come to ourselves, we will be encircled about in the arms of his love and welcomed home. I so testify in the holy name of our Savior.
Ito ang aking patotoo sa banal na pangalan ng ating tagapagligtas, si Hesu Kristo.
Amen.
Amen.